Okay mga boss, what's up? Sorry ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. And kamusta kayo mga boss? Meron tayong lakad ngayon. Oh, may sasakyan. So, sorry kasi ngayon lang tayo nakapag-vlog. By the way, good morning! <laughs> Alam ko, na-miss niyo si RadizRamon. <laughs>
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Sorry lang. <laughs> By the way mga boss, sorry kasi ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi medyo naging busy tayo. Hindi kahit wala pang pamilya, sobrang busy na talaga eh, no? <laughs>
You serious?
By the way mga boss, medyo maaga tayong nagising ngayon. And yun nga, pupunta tayo ngayon ng Antique. Punta tayo sa San Jose de Buenavista, Antique. So, dun yung unang stopover natin and next, Kuliatan. By the way, kasama ko pala mga boss, si Boss Jaypaul. And baka nag-aantay na yun ngayon sa akin sa may Molo. Kasi yung meeting place namin sa Molo, tapos 5:30 AM kaming magkikita. And ayun nga, sana nga hindi tayo maulanan kasi parang uulan. Ayan, nakikita ko parang ano eh, medyo madilim-dilim dun banda, pero sana hindi umulan. And dire-diretso na tayo mga boss, wala na tong hinto-hinto hanggang Antique na to. Alright.
12 seconds left.
Okay, so dito na si Jaypaul. Up, ready na? Garo na tayo. Okay, sige, go ah. Okay mga boss, didiretso na kami ni Jaypaul and dire-diretso na to papuntang San Jose de Buenavista and Antique. Hindi na kami magpapa-San Joaquin kasi dire-diretso na to. And buti na lang, maganda yung panahon ngayon mga boss. Buti na hindi siya nahagip ba. Okay, so dire-diretso na to mga boss. Pasok natin yung intro.
Zombie Apocalypse.
So, okay mga boss, konting update muna. Pag pumunta pala kayo ng San Jose de Buenavista Esplanade from Iloilo. So, ayan, check muna natin. From Iloilo, aabutin kayo halos ng mga 2 oras ang travel. Ayan. So, kitang-kita nyo naman, ayan. Palakihin natin ng screen. So, from Iloilo hanggang San Jose de Buenavista Esplanade, dun sa may San Jose, mga 2 hours and 28 minutes. So, 100 kilometers yan. Depende yan kung ano, depende mo din kasi kung matraffic or umuulan, medyo delay. So, pero usually, kung tuloy-tuloy naman yung pagdrive nyo, Makarating lang kayo doon ng mga isang oras at mga kalahati siguro kung wala naman kayong hinto-hinto. So yan yung ruta natin na pupuntahan natin ngayon mga boss. From Iloilo to Antique sa San Jose de Buenavista. Okay. Mga boss, nandito na tayo ngayon sa may paakyat sa Antique and kakalampas lang natin sa San Joaquin. So ang main goal talaga natin ngayon mga boss is ano talaga, magro-road trip lang talaga boss, yun lang talaga yung trip natin ngayon, magro-road trip. So pupunta tayo dun sa sa San Jose de Buenavista Esplanade. So dun yung first na ano natin, first na stopover natin. And then tapos doon magbe-breakfast lang and then diretso na ng Kuliatan. So yan lang talaga yung ano natin mga boss. Yung goal natin ngayon is makapaglibot-libot lang at saka maswerte rin tayo kasi biniyayaan tayo ng magandang weather ngayon. So ayan, paakyat na tayo ngayon ng bundok and enjoy natin to mga boss. Sama kayo. Alright. So okay mga boss, habang umaakyat tayo papuntang Antique, may i-share lang ako ng konti sa inyo sa mga nalalaman ko dito sa Antique.
Marami nang nakakaalam niya.
No? Kasi actually mga boss, yung Antique, isa rin yan sa mga nasakop dati ng mga Espanyol and isa rin sa mga nacolonize nila. And pag-arrive dito nila sa island, tinawag tong Hamtic or local name na Large Black Ants. Kaya yung isa rin sa mga madadaanan natin, yung first town na madadaanan natin before tayo makarating ng Antique is yung Hamtic. And pag pumunta rin kayo dito sa Antique mga boss, actually ang maganda dito, maraming mga tourist attraction din dito mga boss. And yun nga, isa dito is yung Mount Igmatungtong, yung mataas na bukid. Mga 3 days yata bago kayo makarating doon pag nag-trek kayo. And Malumpati Cold Spring, yan. Napakalamig na na bukal and napakasarap paliguan. Pero doon na yun banda sa may papuntang Culasi. Tsaka yung Malilison Island. Yan, maganda rin dyan sa Bugtong Bato Falls. Isa rin yan sa mga pinupuntahan dito. And Nogas Island. Yung Nogas Island, baka madaanan natin mamaya kasi before kayo makapunta ng Kuliatan sa isa sa mga destination natin, madadaanan natin yung Nogas Island. Pero hindi tayo makakatabok doon, hindi tayo makakatawid doon kasi island yun. And Duyong Beach, Bugang River, and Aningalan Strawberry Farm. So, ilan lang yan mga boss sa mga tourist attraction rin dito sa Antique. So, pag pumunta kayo sa Antique, dapat meron kayong mga target na pupuntahan para Para pagka nandun na kayo, hindi kayo mahihirapan. And syempre medyo malaki-laki rin tong lugar ng Antique. And pero yun nga, yun na lang, yun na yung i-share ko. And yun nga, habang nagbabiyahe kami dito ni Jaypaul, ang pakiramdam actually napakalamig. And lalo na pag pumunta kayo dito ng maaga, dapat talaga naka-jacket kayo. And syempre huwag kalimutang mag-gear mga boss kasi minsan madulas yung daanan, baka hindi naman natin hinihingi, pero baka madulas tayo ng konti. So very important talaga na naka-gear pa rin mga boss. So maya-maya makakapunta na tayo ng Welcome to Antique and dire-diretso na tayo sa pagbabiyahe mga boss. Alright. Okay mga boss, dito na yata tayo sa Welcome to Antique. Okay, siguro magpapapicture lang tayo. Jaypaul, ano bang plano na ito? Op. Papapicture? Diretso na. Diretso na lang? Sige, diretso na lang. So okay mga boss, diretso na lang daw kami. Lalarga ulit. Alright. So okay mga boss, dito na tayo bandas, dito na tayo, kakalampas lang natin sa Welcome to Antique. And yun nga, napadaan tayo dito sa medyo sirang daanan and medyo maputik ng konti. And medyo na traffic tayo mga boss. Pero after this, tuloy-tuloy na tayo papuntang Don Jose. So watch out lang kayo mga boss.
A few moments later.
So ito yung service namin ni Jaypaul. So isang Gravis, yung akin, tsaka yung Aerox. So ito, dalawa lang kami nag-rides. And ayun siya, naihi. <laughs> Naihi sa sobrang layo ng tinravel namin. Alright.
A few inches later.
Alright, so face reveal si RadizRamon. So nandito kami ngayon, unang destination namin ni Jaypaul, dito sa Esplanade ng Antique. So pag pumunta kayo dito from Iloilo hanggang dito, aabutin kayo ng mga halos mga 2 hours din. Kaya ngayon, gagawin namin dito, kakain lang kami, magbe-breakfast, tapos punta na kami ng Kuliatan diretso. Alright, so ito yung buong kapaligiran mga boss. Alright.
Much, much, much later.
So okay, Jollibee yung birada dito. Pero kakain kami ngayon sa McDo. Kasi trip namin ngayon.
Ginusto mo yan eh.
So okay mga boss, dito kami sa San Jose ngayon. Kakain lang kami ni Jaypaul ng breakfast. Ayan. Kain muna kami ni Jaypaul.
One long angry line later.
Okay mga boss, so papunta na kami ni Jaypaul ng Kuliatan at kakatapos lang namin kumain. And syempre nabusog kami. And syempre sulit naman yung pagkain. Doon kami sa McDo kumain sa Don Buenavista. So mga boss, lalarga ulit tayo. Punta tayo ng Kuliatan. Sumama kayo mga boss. Alright, bali papakita ko lang muna sa clip yung daanan.
<laughs> Galing ah.
So okay mga boss, ngayon naman ay pupunta tayo ng Kuliatan. So galing tayo sa San Jose de Buenavista ngayon. Dito tayo manggagaling. And ang dadaanan natin ay sa Coastal. Ayan. Tobias Farmer at sa Anini, maagyan natin yung mga beach na yan hanggang dun sa Kuliatan. So kapag galing kayo ng San Jose de Buenavista at pupunta kayo ng Kuliatan, aabutin kayo ng isang oras at kalahati. Alright. So kung galing naman kayo ng Iloilo guys, didiretso na lang kayo ng Kuliatan, aabutin kayo ng mga isang oras and 54 minutes. Pero depende rin yan kung matraffic kasi.
Much later.
So okay mga boss, kakalampas lang natin ang Don Jose sa Don Jose de Buenavista. So ngayon ay papunta na tayo ng Anini. And ito yung mga nadadaanan natin ngayon mga boss. Napakaraming kakahuyan and ayan, parang meron tayong madadaan ng tulay. And next is yung bundok. Pero napakasarap sa pakiramdam mga boss. Ayan oh, wow, napakaganda ng dagat. So amazing. So malapit na tayo sa Anini mga boss. Rides, rides lang ulit. Alright.
Okay mga boss, habang nandito na tayo sa may Anini-y, mas maganda siguro mga boss pagka napadaan kayo dito, pwede kayong magpa-picture-picture dito sa gilid ng dagat kasi nag-overtake si Jaypaul sa akin, nagulat ako. Pwede kayong magpa-picture-picture dito sa may gilid na sa may gilid ng dagat nila kasi maganda rin yung view. And then pwede rin kayo magpahinga kasi sarap yung hangin. So ginawa namin dito, nag-stop over muna kami. And doon nagpa-picture, umihi, tsaka kung ano-ano ng mga pwedeng gawin basta makapag-stop over lang. So eto mga boss, papakita ko sa inyo kung ano yung view dito. Alright!
Okay mga boss, sana nagustuhan nyo yung mga trip natin sa tabing dagat. And yun nga, napakasarap talaga magtambay-tambay dito. Mararamdaman mo talaga yung serenity. <laughs> Alright, serenity. May ganun eh, no? Ganung galawan.
Pupin ko dyan eh.
Nga, pag nandito kayo, mararamdaman nyo yung sobrang tahimik, sobrang nakaka-relax. And konting ingat lang kasi yan, medyo may mga konting mga buhangin. Ayan, ingat lang sa pagdadrive mga boss. And maya-maya mga boss, makakarating na tayo ng Kuliatan. Last time kasi nung pagpunta natin doon, di tayo nakapasok kasi nga sarado. Pero ngayon sana makita talaga natin kung ano ba talaga yung itsura nun. Alright mga boss, so malapit na tayo ngayon sa Kuliatan. So kung galing kayo sa may Antique, tapos dito kayo dumaan sa may coastal, nasa ano lang siya, nasa right side. And by the way nga pala mga boss, pagka pumunta kayo ng Kuliatan, kailangan magdala kayo ng pagkain kasi walang binibentang pagkain doon. And yung entrance nga pala mga boss, 50 pesos lang. Cheap na cheap, murang-mura, kayang-kaya nyo talaga mga boss.
24 hours later.
Alright, so nandito na tayo sa Kuliatan mga boss. Sobrang init. Ayusin ko muna ang bag ko. Last time kasi mga boss, di tayo nakapasok dito, di tayo pinalad. Pero ngayon, eto na talaga. And at least makikita na talaga natin kung ano nga meron dito sa Kuliatan. And by the way mga boss, bago kayo pumunta dito, huwag kalimutang mag-alcohol. And ayan na si Jaypaul. Paparehistro na si Jaypaul mga boss. And alcohol muna tayo. So ito na yung Kuliatan mga boss. Bobby the best!
12 seconds later.
Okay mga boss, dito na tayo, nagpe-prepare na tayo para umuwi. So salamat po mga boss sa panonood nyo ng video natin. And hopefully marami pa tayong mapuntahan, and huwag niyo pong kalimutang mag-comment sa ibaba kung ano pa yung mga gusto niyo puntahan ni RadizRamon. By the way mga boss, shoutout nga pala kila Biggie, kila James, kila Jerome, tsaka kay Harland. And salamat kasi sinamahan tayo ni Boss Jaypaul, no? And sana po mga boss, lagi tayong mag-ingat sa pagda-drive, and bas masaya, bas marami. And hopefully sa mga next rides natin, marami na tayong kasama. And abangan nyo rin yung mga next na mga pinuntahan ni RadizRamon. And abangan nyo rin yung mga next na pakulo ni RadizRamon mga boss. So by the way mga boss, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe and i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload natin. And hanggang dito na lang po mga boss. Lagi po tayong mag-ingat and always ridesafe. So mga boss, next ulit, Swabe the best! Alright!